Whew. Grabe. <laughs> Malamig na, mga kainags. Ano, kung napapansin nyo, nakatuk na ako, no? Tsaka yung hangin, may kasama ng parang yelo, ice. Grabe na. So nagbukas na tayo ng heater natin. Tapos ng mga nakaraang araw, nag-snow na dito, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pero yung snow, pag bumagsak sa lupa, natutunaw. Pero alam ko sa Calgary, <laughs> nag-snow na raw, maagang snow sa Calgary, ano? Grabe, malamig na. So hindi ko na kaya magtagal dito sa labas, mga kainags, ano, dahil talagang yung hampas ng hangin ay talaga namang humahagupit. Talagang tumutusok sa aking mga balat. Especially ang iniingatan ko kasi yung mukha ko eh. Baka pag pumasok yung matulis na hangin dito, yung masakit na hangin, sobrang lamig, ay baka yung butas ng mukha ko ay magkanda butas-butas lalo. Yan. <laughs> Ang bihira. Oh, lamig na. Tara, mga kainags, papasa ano na ako, no? Talagang grabe na yung lamig. So sa mga susunod na araw, kailangan natin magsuot ng gloves kasi grabe na. Mapoprosen na yung kamay natin kung napapansin nyo. Hindi ko pa ipakita eh, yung wala kasing mga dahon dito na lumilipad-lipad eh, no? Pero ano, pero malupit, malupit talaga ang hangin. Grabe na. Pasok na ako. Woo! Umpisa na lang simula, grabe. At saka umpisa na rin ito. Nako, eh, malaki nang babayaran ko sa kuryente nito. Nakabukas na yung heater natin. Ay! Oh my God. So, makikita nyo na lang uli ako naka-t-shirt next year na, mga kainags, ano, tsaka pag naka-short. Tapos yung ano nga pala, kailangan ko na rin magpalit ng gulong, mga kainags, ano? Medyo pudpod na rin kasi yung gulong natin, eh, no? Yan, at siguro mga ano na, mga 5 taon na rin natin nagagamit yung gulong natin na yan. Walang palitan. So, naku, kailangan ko nang pala, bibili ako mga ano lang, yung ano, yung all season na gulong. Another 5 years yun. At least, di ba? Magkano na magagastos ito? Mga 1,500 naman yata. Alam niyo naman ang gulong ng mga truck, mahal. Bahay na tayo. Ay, salamat, Panginoon. Uwi tayo ng maayos. At nako po, Panginoon, at darating na yung panahon na pagkagising natin sa umaga ay magsoshovel na tayo ng snow kahit masakit pang katawan natin galing sa pagtulog. Pero hindi tayo nagreklamo, mga kainags. Double check natin. Oh, wala. Ayos. Let's go. Oh, naririnig nyo ba yan yung hangin? Lakas, no? Oh, pakinggan nyo. Ayan yung puno, oh. Tingnan nyo yung puno, oh. Oh, di ba?
Tara. Ano? Ha? Ano kayong dalawa? Ha? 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 O, tara, napasok na tayo dito sa bahay natin. Nandito si Mahal na Reyna eh. Yan. Asan si Mahal na Reyna? Ayun! Hello, Mahal na Reyna. How are you? Anong dala mo? May dala ka bang pagkain, ha? Ah, mukhang meron ah. Ayan, mukhang may dalang pagkain si Mahal na Reyna. Ito, masarap to. Chicken. Turkey ba ngayon? O, turkey. Pwede to, mga kainags. Turkey daw. Initin natin, turkey. May sauce. Sauce Mario Joseph yata to. Unahan pa tayo nitong maliit na to. Ay! Nako! <laughs> Umalis ka nga dyan. Bihira kang aso ka. Ikaw talaga. Hindi ka na maunahan. Siba-siba mo talaga. O tara, kakain muna tayo mga kainags. Ano? Nako po, napakasarap. Ayan, no? Tara, tara, tara. Kain muna tayo. Tama-tama. Hindi tayo kumain ng kanin kanina eh. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Nako po, eto na. Kung napapansin nyo, ano? Ay, eto na oh. Yung sasakyan ni Mahal na Reyna, meron ng snow mga kainags, oh. Ah, may snow na, no? Medyo buti nga nakasikat si Haring Araw ngayon kaya medyo natutunaw na yung snow dito. Pero kaninang madaling araw bago sumikat si Haring Araw, eh talaga namang medyo makapal na yung snow dyan. At talaga namang malamig na mga kainags. At kung napapansin nyo uli, <laughs> naka winter jacket na ako, ano? Yan, oh. Nako po, Panginoon, nakatuk. Brrr, malamig na kahit sikat na si ano, nakasikat na yung araw. Puro na lang araw. Tinakpan ko na rin yung araw ko, yung bunbunan ko mga kainags, ano? <laughs> Ay, nakabuti nga hindi pa bumabagsak ang snow dito, no? Amira. Alis muna tayo at meron tayong pupuntahan. Meron lang akong kukunin na ticket daw, ticket. Meron nag-i-sponsor sa atin ng ticket na isang sikat na vlogger ng singer yun eh. Sa Facebook, si Elias daw. Yan. Uy, dito pala yung susi ko ah. Kunin natin, libre mga kainags, bibigay sa atin, sponsor nga eh, no? Kunin natin kay ano, kay Sir Fernando Automotive Trucks. Yan yung ating talyer. Tumawag sa akin noong nakaraan eh, sabi niya, meron ditong ano, meron tayong sponsor. Eh, kung gusto mo, bigyan kita. Sabi ganoon, ayos. Sige, sabi ko, syempre naman, eh, libre eh. Sabi ko, sige sir, punta ako dyan sa inyo bago mag alas 10 ng umaga. So 9:40 ng umaga ngayon mga kainags, ano, at napakasarap ng araw natin ngayon, napakaganda ng araw natin ngayon sapagkat araw ng ating day off ngayong araw na to. Parang wala akong napapansin sa mga sinasabi ko kundi puro araw, haring araw, magandang araw. Abay, magandang title itong title na to ay magandang title ng title na to. Busy talaga. Pasensya na kayo mga kainags. Tayo ay bagong gising lamang. Kumbaga ang ating utak ay natutulog pa. Wina-warm up lang natin. Yeah. <laughs> <laughs> Kailangan natin magsuot, nako po, ng salamin. Proteksyon. Ako, mukhang masisira pa yata yung handle ng salamin ko. Sandali lang, ha. Ayusin ko muna, mga kainags. Ayan. Baka masira yung handle. Medyo masikip yung ano eh. Tuk natin eh. Sayang, mamahalin pa naman yung salamin natin. Ano? Yan. <laughs> Ang bihira. Good vibes lang tayo, mga kainags, ha. Ah. Dito na tayo, mga kainags. Dito tayo nagpark sa malayo. Gawa ng bawal magpark dito doon banda. No? Tsaka walang parking doon banda kasi punong-puno na mga sasakyan. O, kita nyo, ang ganda ng araw natin, ano? Puro araw na naman, no? O, makulim, ano? O, blue na blue ang ating kalangitan. Yan. Ayun, yung Fernando sa Truck and Automotive Shop. O, bukas na yan, bukas na yan mga yan eh. Nako, eh, mapapanood natin si Elias, ano? Yung sumasayaw ng gano'n, no? Oh, wow, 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 wow. <laughs> Mabuti na lang walang tao rito. Ang bihira. Ayan, daming truck eh. Oh. Doon bawal. Wala nang spot doon eh. Dito wala na ring parking spot dito. Bawal naman dito. Baka may umalis. Mapagalitan tayo. Ayan, tayo. Huh, lamig. Malamig na. Pero kaya pa naman ng kamay natin. Makabili na nga ng gloves. Yung leather na gloves pang winter talaga. Ayan, sana bukas na sila. Bukas na yung alas 10 na eh. Usapan namin alas 10. Ito na mga kainags, ano? Ito na ang Elias JTB Band. Naku, kailan kaya ito? Ah, November 29. O, ayan, oh. Ayos. So, meron tayong apat. Apat to eh. Apat, ayan, oh. Apat na ticket. Teka lang. O, apat yan. Basta apat yan, oh. Kita nyo, apat na piraso. O, di ba? Para sa aming apat na pamilya. <laughs> Ewan ko lang kung sasama sila na, pero si Mahal na Reyna, negative na yan, sigurado. Yung dalawa nating prinsesita, eh, hindi ko lang alam, ano, pero bibigyan natin sa kanila. Bigay natin sa kanila. Bahala na sila kung gusto nila manood o hindi. Basta bibigyan natin sila, di ba? Yan, so wala tayong binayad. Maraming salamat. Shoutout sa Fernando's Truck and Automotive Shop, tsaka kay Kim, yung anak ni Kuya Fernando. Nandun siya, siya yung nakausap natin. Wala si Kuya Fernando eh. Tapos nagtanong na rin ako sa kanila kung meron silang contact na pwedeng mabilhan natin ng gulong ng ating truck, mga kainags, ano. Ayan, oh, kinuha ko na rin yung size. Ito medyo okay pa to kasi maano pa eh, no? Yung mga ngipin niya mataano pa, mataas pa eh, no? Kasi yung sa kabila, itong harapan, madalas nating iliko-liko, eh medyo, ayan, no, pudpud na, no? Kaya pa rin naman, pero ang mangyayari niya kung sakali makakabili tayo ng bago, Gagamitin na lang natin to pag summer na, pag walang snow. Tapos pag may snow, winter, yung bago ang gagamitin natin para mas maganda yung kapit. Alis na nga muna tayo rito at baka may mga dumadaan sa sasakyan kasi baka <laughs> masagian yung napakagwapo at napakalakas ng dating ng vlogger na yung nasa harapan ninyo. Tipaklong naman, oh. Yan, oh. Yun. <laughs> Good vibes lang tayo mga inags, ha. Yan. <laughs> Tapos ha, pagod ako ah. So, magsasalita. Kasi hindi pa ako nagko-coffee, diretso agad ako rito eh. Bili muna tayo ng coffee sa ano, sa Tim Hortons. Mabuti naman at meron na tayong contact within before mag 1 hour. Kukontakin na raw tayo ni Kim ng Fernando's Truck and Automotive Shop kasi sasabihin niya kung meron na silang nakitang gulong para sa truck natin, ano. Meron daw sila, nagbebenta rin daw sila ng gulong, may mga contact sila. Ayoko kasi bumili ng mga gulong sa Canadian Tire, sa Costco, medyo mataas ang presyo mga kainags, ano. Ito kasi na mga gulong na nabili natin sa truck natin, nabili lang din natin yan sa isang small business na nagbi-business na tao. Ganun din mga kainags, umabot nga ng 5 taon eh. 'Di ba? Nabili ko kasi itong sasakyan 2020 July. Tapos bumili ako ng yung all season na gulong na ginagamit natin ngayon, October 2020 rin ako bumili noon. So yun, oh, sa 5 taon na nga pala, October nga pala ngayon, ano. So wala naman tayong problema. Yan, kasi nag-quote ako dati sa Canadian Tire, apat na gulong ay umaabot ng ilan ba? 2,000 yata. Kulang-kulang 2,000 ano, mga ganun mga kainags, ano. Mga 1,900 kung hindi ako basta ganun, medyo mahal. Kasi to, bili lang natin dito, mga nasa 1,000. 1,000 lang ganun. 250 isang gulong. Diba? Okay naman, walang problema. Hi, can I get a large black coffee, please?
Yeah, sure.
Thank you. Okay. Yeah, so dito na tayo sa Tim Hortons mga kainags. At kukunin na natin ang ating kape, mahiwagang kape. Tutok lang natin dito. Yan.
Other large black?
Yes. Can I get my receipt, please?
Yeah.
Thank you. Alright. Naalala nyo ba yung dati, ano? Natapunan tayo ng kape. Gamit natin sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Medyo mababa kasi yun eh. Pero ngayon, mataas yung truck natin. Sakto lang doon sa window ng drive-thru kaya hindi tayo madidisgrasya niyan. Naalala niyo yun, bago tayo pumunta ng Las Vegas? Nabasa yung aking ano, no, yung aking pagkalalaki. Yan. <laughs> Buti hindi nalagang itlog. <laughs> Naagapan. Pero ang init ng kape, grabe. Naramdaman ko.
Humihingi ako ng resibo eh. Mukhang walang papel yung receipt machine nila, no? Kailangan natin yan. I-file natin sa tax. Thank you. Yeah, you too. Let's go. Yan, resibo.
And Polly Pocket movie. We're getting a movie about Barney the dinosaur. And now it's just been announced that M. Night Shyamalan
Magkano ba gasolina ngayon? $1.20. Gasolina, mga kainags. Ay, nako po. Teka muna at magbayad muna tayo rito. Sira raw to, sira. Doon daw tayo sa gasoline number 3 sa kabila. Maghintay tayo. Pero nagbayad na tayo. Dito lang tayo kasi may ano, may magpapagasolinang nauna. Kanina kasi wala eh. Pag alis natin, biglang may pumasok dito. Wala kasing ano eh, wala kasing nakalagay na out of order doon sa number 1 eh. No? Dapat meron. O siguro baka biglang nasira, hindi pa nalagyan kaagad nung ano. Busy rin yung <laughs> ano, yung nag-iisa lang siguro na staff yung nasa Shell. Kaya hindi kaagad malagyan, may kausap sa telepono, may customer doon. Yeah, ganun talaga mga kainags, ano. Inom muna tayo ng kape. Ayan, no, tinanggal ko yung lid kasi minsan pagka may lid sumasabit yung mainit na kape doon sa lid. Eh. Papaso minsan yung labi natin, yung kissable lips natin. Yeah. Ako po, napakasarap. Oh, tinransfer tayo rito sa number 5 mga kainags, ano? Nilapitan tayo. Asan ba yung number 5? Ito, number 5. Ay, nako, naubos ang oras natin sa pagpapagasolina. Nauhaw ka na? Eh, yelo na kasi ito. Nag-ice na, oh. Tigas na mga kainags, oh. Parang bato na, oh. Ah, yun. Ayan na. Dali lang saya. Lagyan natin ng tubig, ano. Kita nyo mga kainags, oh. Alas 11 na ng umaga ngayon, ano. Yan ang ating backyard ngayon. Kakapasya lang natin sa mga aso. Nauhaw. Lagyan natin tubig. Tinanggal ko na rin yung hose natin sa ano. Dito. Ito nga pala, dala ko na yung mga kailangan natin sa winter, no. Guys, yung brass. Kasi tsaka yung ano, yung pansaksak sa block heater. Tsaka sa battery kung sakaling madrain. Kasi mahirap na yung biglang mag-i-snow. Tapos wala tayong brass sa loob ng sasakyan natin. Ako, mahirap tanggalin. <laughs> Hindi naman pwedeng kamay natin at mapoprosen yung kamay natin. Kaya bago mag-snow, ilagay na natin sa ating sasakyan yung mga dapat ilagay. Diba? Mahirap yung magdadrive tayo, punong-puno ng snow yung ating windshield. Kunin natin dito. Yan.
Yan. Ito, importante to eh. Brush, tsaka to. Block heater para sa battery drain. Oh, di ba? Ayos na. Tapos meron nga pala tayo na rin dito, windshield washer, no, para sa ano. Tsaka syempre arenola. <laughs> Kumpleto. Pinaghandaan ng lahat. Ay, nako po. So ito mga kainags, ano? Nako, napakasarap. Preparation pa lang, ang sarap na, no? Tingnan niyo naman, no? Tapos hindi na ako kumuha ng salad. Ah, ng ano, ng fries. Salad na lang, dalawa. Extra salad. So, chicken breast yan. Hey. Okay yan sa uric acid natin. Nako, napakasarap, oh. Nako po, Panginoon. Haluin natin to. Ito, masarap to eh. Masarap yung sauce nila, no? Pagka pinaghalo mo, tapos sa sasawsaw mo yung ano, sasawsaw mo tong chicken. Nako po, Panginoon. Nako po. Sarap lang. Kain tayo, mga kainags, oh. Dito lang tayo ngayon sa ano, sa Costco, mga kainags, ano. Mag-i-inquire lang tayo ng gulong. Although nakuha na rin natin yung quote doon sa Fernando's Automotive Shop. Okay naman yung presyo pero maganda pa rin mag-inquire tayo rito. Ayan, mga gulong, oh. Mga presyo ng gulong. So yan mga kainags, ano, nakapag-quote na tayo ng gulong. Pag apat na gulong ang binili mo, yan yung presyo, 1,658, no? Tatlong quote yung kinuha natin, puro tigwa 1,000 lahat, no? Yan, medyo yung isang gulong dito parang mga nasa almost 400. Sobrang baba yung nasa Fernando's Automotive Truck. So doon na lang tayo kukuha ng gulong sa Fernando's Automotive Truck. At least tinry lang natin. Sa mapasukan dito? Dito pala sa kabila. Mahal ang gulong. Dito sa presyo na to, bali kasama na yung ano, yung installation, tsaka apat na gulong to. Ang kailangan ko lang naman ay dalawang gulong lang yung sa harapan. Tsaka all terrain yung gulong na hinahanap natin. Which is okay naman daw yun. Kasi nakalimang taon din naman yung all terrain natin na tire, no? Okay naman, walang problema.
A two-run home run. Has a chance. It is gone. John.
Bihira naman, talo na naman yung Blue Jays, oh. 2-0 na. Wala pang panalo, no? Yung Mariners, 2-0 na. Isang, siguro, ilang panalo na lang. Sila na yung champion sa division na yun. Lahat ng kinakampihan ko taga-Canada, talo lagi. Yung Edmonton Oilers, 2 taon kong kinampihan yan. Sinuportahan, talo. Parang nakakalata na ako, lahat ng kinakampihan ko, talo ah. <laughs> Katulad nung ito ngayon, Blue Jays. Finals sa division nila, no?
Abay, sa home court pa ng Blue Jays, talo. Baseball. Bihira. 0-2. Pinanood ko nga kanina eh. Talo sila. Sabi ko, tiningnan ko yung puwet ko. Sabi ko, wala naman akong balat ah. Patatalo yung mga kinakampihan ko. <laughs> Ano oras na ba? Mag-alauna na, 12:30 na ng madaling araw, mga kainags, ano? Pambihira, kanina pa ako nag-iisip mula ng pag-uwi natin kanina mula sa umaga. Kanina pa ako nag-iisip kung paano ko tatapusin itong videos natin na to. Pambihira naman, no, kala nyo kasi <laughs> doon sa <laughs> mga iba, no, nagko-comment, no, kala nyo napakadali gumawa ng vlog, no? Mahirap po. Pati pag-ending, kung paano mo tatapusin yung vlog mo, minsan pagka wala kang maisip eh, aabutin ka ng siyam-siyam eh. Minsan eh, paggawa mo ng title, pag-iisip mo ng title, it takes time. Minsan inaabot ka ng isang oras, minsan nagawa mo na yung title mo, papalitan mo pa. Bihira naman, no? Tapos gagawa ka pa ng thumbnail. At ako, inaabot ka minsan ng 2 oras, kakaisip kung paano thumbnail ang gagawin mo, ma-edit, edit, edit ka pang gano'n. Pambihira naman talaga kasi importante yung thumbnail, mga kainags, ano? Ay, gano'n talaga, no? Wala tayong magagawa. Pinasok natin itong pagiging YouTuber natin eh. Matrabaho talaga. It takes time. Kailangan mo talaga maraming oras. Tapos pag in-upload mo, <laughs> dami pang sasabihin. Dami ka pang mababasa na mga nabubuisit sa akin. <laughs> Ang bihira naman. Ang buhay vlogger talaga, pambihira, ano? Yan. <laughs> Kalahin mo nga naman. <laughs> Hirap na hirap ka na sa pag-iisip kung paanong content mo gagawin mo. Tapos abutin ka, magpupuyat ka. <laughs> Tapos pagka nagawa mo na yung title mo, nagawa mo na yung iyong thumbnail, titingnan mo ulit, bago mo i-upload, titingnan mo ulit, okay ba tong title ko? Okay ba tong aking <laughs> thumbnail, title, okay ba yan? Ako, minsan eh. Minsan parang ayoko nang gumawa ng thumbnail, no? Hayaan ko na lang si YouTube mag-publish eh. Wala pang kahirap-hirap eh, no? Pero importante kasi yung thumbnail, mga kainags, bihira talaga, oh. Kanina pa ako nag-isip, paano ko kaya tatapusin tong videos ko na to? Wala, inabot na ako ng hanggang dito pag-uwi ko kanina. Wala akong maisip, pambihira. <laughs> Eh, ito na siguro yung ending na ano ko, pang-ending ko, <laughs> pagkatapos ng vlog natin na to, mga kainags, ano. Yan. <laughs> Nadaan sa kwento, pambihira. <laughs> So mga kainags, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.